Ang Simbahang Katoliko mula pa noong second century ay idineklara at pinatunayan na si Kristo ay ipinanganak noong December twenty-five. Gayunpaman, marami ang bumabatikos sa bagay na ito, lalo na ang ibang mga sekta, na gawa-gawa lamang daw ito ng mga Katoliko. Ibibigay natin ang pagkontra at ang ating batayan ayon sa chronological events na nasusulat sa Banal na Kasulatan. First objection, ang December twenty-five daw ay pinili ng Simbahang Katoliko upang palitan ang paganong kapistahan ng mga Romano na tinatawag na Saturnalia. Isang malaking kamalian. Ang Saturnalia ay paggunita sa unang araw ng taglamig ng mga Romano. Ginagawa ito taon-taon to honor their agricultural god, named Saturn. May bigayan ng regalo, kainan, sayawan, kantahan at candle lighting. Ang pagdiriwang na ito ay nagsisimula tuwing December seventeen, na dapat isang araw lamang, subalit na extend hanggang December twenty-three. So, ang petsa ay hindi na tumutugma sa December twenty-five. Second objection, ang December twenty-five ay pinili ng Simbahang Katoliko upang palitan naman daw ang pagan Roman holiday na Natalis Solis Invicti, na ang kahulugan ay Birthday of the Unconquered Sun o kaarawan ng di nalulupig na araw. Muli, isang malaking kamalian. Ang Unconquered Sun ay isang kulto na kung saan ang emperador noon na si Aurelian ay na-attract dito dahil ang kanyang pangalan ay may kahulugan na aurora o pagsikat ng araw. Tinawag niya ang kanyang sariling Pontiff of the Sun at makikita ito sa kaperahan nila noong kanyang kapanahunan. May isang paganong emperor na dating Kristiyano ang gumawa ng December twenty-five upang maging birthday of the Unconquered Sun o kaarawan ng di nalulupig na araw. Dati siyang Kristiyano na bumalik sa pagiging pagano, ibig lang sabihin may ginantihan siya, o kaya naman ay nanadya na gamitin ang December twenty-five para sa selebrasyon ng kanilang pagiging pagano. Ating pag-isipan iyon dahil nga dati siyang Kristiyano at naging pagano muli. Third objection, hindi maaaring isinilang si Kristo noong December dahil inilarawan ni Saint Luke na ang mga pastol ay nagpapastol sa mga kalapit na bukid ng Bethlehem. Ang mga pastol ay hindi nagpapastol sa taglamig. Ang December ay panahon ng taglamig. Kaya si Kristo ay hindi daw ipinanganak sa panahon ng taglamig.
Ang nyebe, snow, o ang taglamig ay hindi hadlang sa pagpapastol, at ang mga tupa na may makapal na balahibo ng lana, o wool coat, ay hindi naaabala kahit sa pinakamalamig na temperatura. Isang Heswitang pari ang kilala sa kanyang katanyagan na mag-interpret at magpaliwanag ng banal na kasulatan, ito ay si Cornelius A. Lapide, at ayon sa kanya makikita pa rin ang mga pastol at tupa sa mga bukid ng bansang Italia, kahit na sa mga huling bahagi ng Disyembre. At ang Italia ay nasa mas mataas na latitude kung ikukumpara kaysa sa Bethlehem. Ngayong nasagot na ng simbahan ang mga objections at pagbatikos sa mahabang panahon. Magpapatuloy tayo sa pagpapakita ng mga katibayan na December twenty-five nga ang tunay na kapanganakan ni Kristo ayon sa banal na kasulatan. May dalawang hakbangin, una ang pagtukoy sa kaarawan ni San Juan Bautista. Ang ikalawang hakbang ay ang paggamit ng kaarawan ni San Juan Bautista bilang susi sa paghahanap ng kaarawan ni Kristo. Matutuklasan natin na si Kristo ay isinilang noong huling bahagi ng December sa pamamagitan ng pag-alam ng kapanahunan kung saan inilarawan ni Saint Luke si Zacarias, na ama ni Juan Bautista, noong nasa templo ito upang gampanan ang kanyang tungkulin bilang pari. Magbibigay ito ng kaalaman sa atin ng tinatayang petsa ng paglilihi ni Elizabeth kay Juan Bautista. Mula doon ay masusundan natin ang chronology of events na ibinibigay ni Saint Luke upang mapunta tayo sa huling bahagi ng December. Si Zacarias ay bahagi ng grupo ni Abias sa pagkasaserdote o kaparian ng templo. Ang pangkat ni Abias ay siyang naglilingkod noong ikalawang linggo ng buwan ng Tishri ng mga Hudyo, ang mismong linggo ng araw ng pagbabayad sala o Day of Atonement. Si Zacarias ang siyang naglilingkod noon sa templo. Ang bawat shift ng pari ay naglilingkod ng isang linggo sa templo, ng dalawang beses bawat taon. Sa kalendaryo, ang Day of Atonement ay mula September twenty-two hanggang October eight. Ipinaglihi ni Elizabeth si Juan Bautista kaagad pagkatapos maglingkod ni Zacarias sa kanyang kurso sa templo, na kung saan nagpakita sa kanya ang anghel na si Gabriel. Nangangahulugan ito na si San Juan Bautista ay ipinaglihi sa katapusan ng September, na naglalagay ng kapanganakan ni Juan sa katapusan ng Hunyo, matapos ang siyam na buwan ng pagpapakita ng anghel, na nagpapatunay sa pagdiriwang ng Simbahang Katoliko ng kapanganakan ni San Juan Bautista noong June twenty-four.
Ang natitirang bahagi ng pagtingin sa kapanahunan ay medyo madali nang mailarawan. Mababasa natin na pagkatapos lamang na ipinaglihi ng mahal na Inang Birhen si Kristo, binisita niya ang kanyang pinsan na si Elizabeth, na anim na buwang buntis kay Juan Bautista. Ito ang sabi ng anghel sa Birheng Maria, na mababasa sa Gospel of Luke, chapter one, verses thirty-six to thirty-seven. And behold, Elizabeth your relative has also conceived a son in her old age. And this is the sixth month for her, who was called barren, for nothing will be impossible for God. Nangangahulugan ito na si Juan Bautista ay mas matanda ng anim na buwan kaysa sa ating Panginoong Hesukristo. Kung magdagdag tayo ng anim na buwan sa June twenty-four, makakakuha tayo ng December twenty-four o twenty-five bilang kaarawan ni Kristo. Pagkatapos, kung ibawas naman natin ang siyam na buwan mula sa December twenty-five, makikita natin na ang Annunciation ay March twenty-five, ang araw ng pagdadalang tao ng Birheng Maria, ang araw ng pagbisita ng Anghel Gabriel sa kanya. Ang lahat ng mga petsa ay ganap na tumutugma sa kasaysayan ng kapanganakan ng ating Panginoong Hesukristo. Kung si Juan Bautista ay ipinaglihi, ilang sandali lamang pagkatapos ng Day of Atonement o araw ng pagbabayad sala ng mga Hudyo, ang mga tradisyonal na petsa ng Simbahang Katoliko ay tumpak. Ang kapanganakan ng Panginoong Hesukristo ay malapit, o sa mismong December twenty-five. Kinumpirma rin ng sagradong tradisyon ang December twenty-five bilang kaarawan ng Anak ng Diyos. Subalit sa mga contradictions na ito, sino nga ba ang higit na nakakaalam kung kailan ipinanganak si Jesus? Naturalmente, ang kanyang ina, ang mahal na Inang Birhen. Makikipagtalo ba kayo sa ina na nagsilang sa kanyang anak? Kung iyong tatanungin ang sinumang ina tungkol sa pagsilang ng kanyang anak, hindi lamang niya ibibigay sa iyo ang petsa ng kapanganakan, ngunit magagawa niyang isa-isahin ang kaganapan, oras, lokasyon, lagay ng panahon, bigat ng sanggol, haba ng sanggol at ilan pang detalye. Hindi makakalimutan ng mga ina ang mga detalye tungkol sa mga pagsilang ng kanilang mga sanggol. Ngayon ay tanungin natin ang mga tumutuligsa sa December twenty-five, makakalimutan ba ng mahal na Birheng Maria ang pagsilang ng kanyang anak na si Hesukristo, na ipinaglihi na walang binhi ng tao, ipinahayag ng anghel, ipinanganak sa mahimalang paraan, at binisita ng Magi? Alam niya mula sa sandali ng pagkakatawang tao ng Diyos, sa kanyang sinapupunan, siya ay ang anak ng Diyos at Mesiyas. Makakalimutan ba niya ang araw na iyon? Natural hindi.
Susunod na katanungan, interesado ba ang mga apostol na marinig ang kwento ng mahal na ina tungkol kay Jesus? Siyempre naman. Sa palagay ba ninyo ang banal na apostol na si Saint John na sumulat ng "At nagkatawang tao ang salita, and the Word became flesh," ay hindi interesado sa maliliit na detalye ng kanyang kapanganakan? Hindi ba kapag nakikita ng mga tao ang paglaki ni Jesus, for sure may mga nagtatanong sa Birheng Maria ng ilang taon na siya o kailan siya ipinanganak? Kaya ang eksaktong petsa ng kapanganakan, December twenty-five, at ang oras ay hating gabi, ay alam na noong unang siglo pa lamang o first century. Ang mga apostol ang unang magiging interesado at magtatanong ng mga kaganapan ng pagsilang ni Jesus. Walang pag-aalinlangan na kanila na itong alam at ginugunita na. At parehong isinalaysay ni Saint Matthew at Saint Luke sa kanilang mga ebanghelyo. Makikipagtalo pa ba sila sa inang nagsilang sa anak? Saint Luke's Gospel, chapter two, verse nineteen, indicated that Mary kept all these things, reflecting on them in her heart. Maraming salamat po sa inyong pagtangkilik. Please like, subscribe, share and press notification button for future upload.